Yeah. Tayo nagbabalik mag Foodpanda. <laughs> Aba, three hours, three hours lang. Ah, I mean, five hours, five hours lang. Isang shift lang ang kinukuha natin. Yeah, papagas muna tayo. Gamit natin si Honda Beat. And kahit pa five hours, five hours ka lang, pero pag naka Honda Beat ka, laking tulong. one hundred lang, boss. Unleaded.
Alin? Alin? Eh, Jason yan. Inilang ka na, kaya raw sa'yo eh.
Yan, tignan natin kung mababawi natin yung isang daan na yon, no? Yung load naman, uh, nakapag-load na ako nung nakaraan. And kahit hindi kailangan kasi, minsan naglo-load na talaga ako. Okay lang kahit di natin mabawi yung ano natin dito, maintenance. Tsaka wala naman talaga yung tamang computation dun eh. Basta kumita tayo dito at mabawi natin yung panggas natin, okay na yun. Yan, nandito ako ngayon sa Cabuyao, Laguna. Yan, yeah. Hintay tayo ng booking dito mga kamoto desu. three thirty ng hapon. Pag mga ganito, malakasan na to kasi marami nagme-merienda. Yun. Pero depende rin. Ang mapapasubo tayo mamaya eh. Baka biglang umulan, wala tayong kapote. So hindi tayo makakabiyahe. Sayang. Talo tayo sa gas. And okay lang, basta may mapanood kayong content ko, okay na yun. <laughs> Oh, medyo magulo dito sa Cabuyao Bayan. Masikip kasi dito. Masikip na lugar pero sobrang crowded. Sa Jollibee na lang tayo tumambay. Hindi na ako nagbabox ng malaking box, yung panda box talaga kasi ayun nga, bihira lang ang hassle na ikabit baklas. So ito namang maliit na lang, no. Yari nga lang tayo pag napasukan tayo ng maraming booking. Kasi minsan triple booking yung binibigay sa atin ni Panda sa isang store. So ayun, delikado. Pero pwede mo naman i-accept. Pero delikado pa rin kasi minsan may order na sobrang dami agad. Kahit isang order lang, pero ang daming item or daming klaseng pagkain. Sikip sa Jollibee. Huwag na tayo sa Jollibee. Woo! Huwag na. Oh.
Chicks. Parang dito pala nabiyahe yung Kawasaki Barako three namin dito sa Cabuyao Bayan. Save More tsaka Sunrise. Yun. Save More at Sunrise. Dito muna tayo tumambay. Kawawa, nahuli si Manong. Huwag muna tayo, tambay tayo dito. Cabuyao McDonald's. Sobrang lapit na ito mga MotoDesu itong or book ko ngayon.
First delivery fee.
Walking distance lang kung makikita nyo, mamaya pakita ko. Ano, pwede na pala akong kumuha. Akala ko sila pa magbubukas eh. Ayan. Grabe, twenty-eight pesos. Parang inutusan na ako ng mama ko mga MotoDesu. Ayan. Hindi pala branded yung suot nating helmet ngayon. <laughs> Ayoko malaspag. Ayan, Honda Beat. Dumi ng Honda Beat. Sana umulan ng tuloy-tuloy. Ayan, may tubig na tayo tsaka baon para mamaya di na tayo bumili. Ayun o, walking distance lang oh. Rayan Store, katabi ng East West Bank. Ayan, pero mamotorin natin. Ito sa Cabuyao, traffic. Super. <laughs> Woo! <laughs> Diba? Lapit lang mga MotoDesu. Ah! <laughs> Ayun na, sa East West lang tayo. Rayan Store. Hanapin natin yung Rayan Store. Ito na tayo. Tao po. Ah, ito pala.
Two hundred nine.
Ah, po. two hundred ninety.
Thank you.
Thank you po. Kawawa naman si nanay. Okay na po. Miss, kompleto na po ito.
Okay na to?
Four, four, Kuya, nagpa-add si customer ng tatlong rice.
Apa. Apo.
Pabayad na lang po muna.
Magkano ba?
Wait lang sa isang resibo.
Okay po. Three rice. Pick up na natin. Yan. Alright. Malapit lang din si customer. Sabihin mo na saan ang address. Ba't yung mga ganun customer, no? Tinanong ko yung address niya kung taga saan siya. Tapos at the end, siya pa yung nagtanong kung nasaan ako. Babawasan ko to chicken nuggets mo eh. Yeah. Naglalagin lang muna tayo dito. Kailangan. Yo. four forty-one Joshua. Wala po nakalagay na address. Ah, black.
Black.
Hindi, may customer po kasi talaga hindi naglalagay. Pero nakapin ng maayos.
Anong kanino? Siya kanino?
Raybon, yung kaganina kuya, Raybon Austria.
Pebble Austria?
Apo.
Anong block kayo?
Block thirty-four, lot four.
Oh, thirty-four. Ah, bale ikaw lang kukuha ng kanya.
thirty-four na.
Apo, apo.
Oh, siya na lang pala.
Ah, yun na lang pala.
Ito na, ito na yung mismo may-ari. <laughs>
Ah, oh, yun na pala.
Kasi inutusan.
Picture na. Yeah, boy. <clears throat> Ah, sir. Sir, wait lang, sir. Picturean ko lang ng ano.
Ah, sige.
Hindi nakatanggap si Pan. Kala half body lang naman, sir. Gusto ko si ni Panda dun sa mismong pin. Eh.
Ah.
Ay. Ayan, okay na. Ay, naku, tumagal pa sa customer eh. Ayun mga kapanda. Hindi mo basta-basta madadrop off yung order ng customer pag wala dun sa mismong pin ng customer. So, gano'n na nga. Medyo mahirap, medyo abala. Pag ganun, katulad ng ginawa ng customer, sinalubong na ako.
Yun. Maya maya. Oy, wag, MotoDesu. <laughs> Nakakilala niya ako si MotoDesu. So magpa-picture. J P Shine line. Shine line lang. Dapat.
Head southeast on J P Rizal Street toward General Gregorio del Pilar.
Una. Ito na ata kay sir. Sa inyo yun, sir? Daisy. Daisy Miro. Ito na, sir. Bali, one fifty-four po. one fifty-four. Hoy. Panda. What the fuck? <laughs> Ba't ko na-accept? Ang layo. Bayan. Ang layo, pero seventy pesos. Okay lang, nagpapalakas naman tayo kay Panda. Bihira na naman tayo bumiyahe, no? Aso. <laughs> Ang cute ng aso. <laughs> Easy me rolling. Wala tayong kapote. <laughs> Ay, nako. Tanggalin. Na-delay lang, ma'am, gang umulan. <laughs>